Ano ba ang tinatawag na hair stick pin at bakit ito ay gawa sa mga matataas na klase ng ginto at may mga diamond pa? Yan po ang ating pag-aaralan sa video natin ito.
Lamang ang may alam.
Magandang gabi po sa inyo mga kaibigan ko dito sa ating channel, More Than Treasures. Sa video po natin ito ay pag-aaralan po natin yung patungkol po sa mga antique at vintage na stick pin. Ito po yung stick pin yung ginagamit sa buhok. Hair stick pin. Ito po yung mga gawa sa ginto na sinaunang mga hair stick pin. Ngunit bago yon ay shout out po kay Marcelino Rigodo. Ah, shout out sa iyo kaibigan, idol. Salamat sa iyong pagsuporta sa aking channel at sa bawat isa po sa inyo na sumusuporta sa bago at dati na. Shout out po sa inyong lahat. So sa video po natin ito ay pag-aaralan po natin ang isa po sa mga bagay na may kinalaman po sa alahas na gold, at ito po ay ang hair stick pin. Isa po yan sa mga nabibili din po namin bilang mga alahero at namimili ng mga antik na gamit. So ito po ay may pitong piraso na example po ako sa inyo. Unang-una dito ay ang ten K vintage yellow gold with oval amethyst, at ito po ay nakaset sa Lovely Mountain. Ano po? Pag sinabi po kasing amethyst, isa po yung uri ng bato. At ito pong hair stick pin na ito ay gawa po sa purong ten K na ginto at ito po ay vintage. Pag sinabi pong vintage, luma na po ito at ito po ang kanyang itsura. Ito po yan. Pangalawa, ito naman po yung hair stick pin na gawa po sa purong fourteen karat na gold. Ano po? Yan po ay gawa sa fourteen K pure gold hair stick pin. At ang pamangatlo, ito po yung kung tawagin ay antique eighteen K gold with diamond. Ibig sabihin, yan pong hair stick pin na yan ay gawa po sa purong eighteen K gold at meron po itong diamond na nakalagay. Ito po yan. At ang kasunod po niyan ay ang twenty-one K antique baroque pearl stick hair pin. Ano po? Pag sinabi po kasing, ah, twenty-one K antique baroque pearl, ito po ay may halong o may kasamang perlas ang stick pin po ito, at ito po ay gawa sa mataas na ginto na twenty-one K. Ito po yan.
So yung panglima po, ito yung twenty-two K and fourteen K gold. Ibig sabihin, magkahalong twenty-four K at fourteen K gold. Ano po? Vintage antique genuine diamonds. Ano po? Ito po ay vintage na, antique pa, at may halo po itong tunay na diamond. Ito po yan. So kita niyo po yung sa bandang taas, may bilog. Yan po ang fourteen K at yung kabuuan, yan naman po ay twenty-two K. At yung pang-anim, ito po yung twenty-four K antique gold pan Chinese hair stick pin. So ito po ay gawa po sa purong twenty-four K na gold at ito po ay sinauna din. Kung tawagin po ito ay Chinese hair stick pin. Ibig sabihin, kalimitan po ito ay ginagamit ng mga Chinese. Ano po? At sila din po ang gumawa niyan. Iyan po. Puro po yan na gintong twenty-four K. At yung pangpito, ito po ay rare vintage stick pin. Gold din po yan. Ibig sabihin, pag rare, napakahirap na pong hanapin. Bibihira na po yan. Kaya medyo iba po ang presyo, iba po ang taas ng presyo niyan. So, isa po yan sa mga kinokoleksyon o nabibili ng mga katulad ko pong alahero na gumagala. Nawa po ay nagustuhan ninyo ang ating video. At kung ito po ay nagustuhan nyo nga, pakisubscribe nyo po sa mga bago, paki-like and share. At kung may katanungan, comment po kayo sa aming, sa ating comment section. Marami pong salamat. See you in my next video. God bless po.
Lamang ang may alam.